Ang bawat tao ay may pinagdaraanan, may mga pangangailangan. At sa bawat unos na nararanasan natin sa buhay, tayo ay naghahanap ng masasandalan para makakita ng munting liwanag ng pag-asa at makakuha ng tulong na tutugon sa krisis na ating kinakaharap. Dito sa A I C S Chronicles, matutunghayan natin kung paanong sinamahan ng D S W D ang bawat kliyente mula sa kanilang hamon sa buhay hanggang sa pagbangon. Tanging pagkabigla at hindi maipaliwanag na emosyon ang naramdaman ni Celestina nang marinig mula sa kabilang linya ng telepono na wala na ang kanyang asawang si Elmer Reyes.
Bale, syempre po, na, nabigla, nagulat, at the same time, nalungkot. Pero ganun po talaga yata ang buhay.
Isa kasi si Elmer sa tatlong nasawi sa naganap na aksidente sa bahagi ng Batasan, San Mateo Road sa Quezon City. Kwento ni Celestina, araw-araw na bumibiyahe sa gabi ang kanyang asawang si Elmer na isang Move It rider. Kaya naman, laking gulat niya nang malaman na napabilang ang asawa sa mga namatay sa aksidente.
Bali po, ang, ang asawa ko po, nagtatrabaho po siya as Move It rider. Every night po, nagbabiyahe siya. Uh, umiikot-ikot po siya dito sa Quezon City para magbiyahe. Ngayon po, nung time na yon, almost ten thirty po siya umalis ng bahay namin. Bali, nag, ano po po siya, um, nagsabi nga po siya na magbabiyahe siya kahit masama yung pakiramdam niya. Pero okay naman po siya. Mm, tapos yun po, um, yun po, kinabukasan paggising ko, nagta, uh, bali nag, nagtaka lang po ako bakit hindi po siya umuwi. Dapat po six A M nasa bahay na siya. Ngayon, nung tinawagan ko po siya sa cellphone niya, hindi po siya sumasagot, hindi rin po siya naka-online. Then after po nung tinawagan ko po siya sa Viber niya, ayun po, doon ko po nalaman, sinagot po ako sa traffic sector na yun po yung nangyari, na nakasama yung asawa ko sa aksidente.
Sabi ni Celestina, madalas na nagme-message sa kanya ang asawa kung saan ito nandun, pero sa pagkakataong iyon ay wala siyang natanggap na anumang mensahe o text message mula kay Elmer sa buong magdamag na ito ay bumiyahe.
Kadalasan po nagme-message siya sa akin or kaya tumatawag na andito po, nandito ako sa ganito, andito ako sa ganyan. That time po, wala po siya kahit isang message. Or minsan naman po, hindi po siya nakakapag-message pag sobrang dami ng kanyang ano, uh, booking. Nagtaka lang po ako nung umaga, which is seven thirty na, hindi pa dumadating. Yun, dun lang po ako nagtaka. Dun po ako medyo kinabahan kasi at the same time, hindi siya naka-online, seven hours ago. Hindi naman po siya ganun. So, yun na po.
At dahil sa pangyayaring ito, hindi na alam ni Celestina kung saan huhugot ng pambayad para sa pagpapalibing ng kanyang asawa. Kaya naman, siya ay dumulog sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S upang humingi ng tulong.
Bali, ang inilapit ko po sa D S W D is matulungan po ako sa funeral assistance po kasi medyo malaki po yung kailangan naming bayaran sa uh, funeraria. Ngayon po, kasi po yung um, operator hindi po masyadong nakikipag-coordinate sa amin. Which is sana po, siya po yung mag-aasikaso ng lahat ng mga bills namin sa funeraria. Kaya lang wala pong show up si operator. Kaya po humihingi po ako ng tulong sa D S W D para po matulungan ako sa funeral assistance para po sa asawa ko. Sa ngayon po wala po akong trabaho kasi umaasa lang po kami ngayon sa mister ko. Ngayon po, since wala na rin po siya, hindi rin po namin alam kung paano kami mag-uumpisa. Hindi rin po namin alam kung saan kami kukuha. Bali, yun, yun medyo pinoproblema po talaga namin. Yung pag-aaral ng mga bata. Ako po ay nagpapasalamat sa D S W D. Nakuha ko na po yung guarantee letter. Malaking tulong po ito sa pagpapalibing sa aking asawa. Maraming maraming salamat po sa D S W D.
Ilan lamang ang storya ni Maria Celestina sa mga nabigyan ng tulong ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng D S W D. Isang storya na nagpapakita na ang ahensya ay inyong kabalikat. Dahil sa D S W D, bawat buhay ay mahalaga. Ako si Mel Kabigting ng Digital Media Service para sa A I C S Chronicles.